Diba ang lapit lang ng ano?
Bale, Hirakata Station to.
Hirakata to. Kaysa mag-Kyoto sila.
Hmm, oo, babalik pa sila roon.
One and a half. Hindi, kahit doon sila manggagaling. Grabe ang layo.
Hmm. Ang ganda naman ng istasyon nila.
Ha?
Ang ganda ng istasyon nila.
Oo nga eh.
Parang ano, oo, parang labi ng isang hotel eh, no?
Iba-iba eh, no? Iba-iba yung itsura.
Oo.
Lalo sa iba.
Oo.
Labas mo puro mall.
Oo nga. Sana ganito rin.
Ay, nakatikit na kayo.
Sana ganito rin biyaheng Bicol, no?
Saan mo ni-live? Saan mo ni-live? Doon, hindi naman sa G C natin.
Hindi pa. Hindi pa.
Hindi naman. Okay. Wala na yan. Meron pa ba yan?
Tsaka Midosuji Line.